Ah! Mamaw!
Tingnan mo!
Mamaw!
Napakalaki!
Yan talaga mamaw oh. Oh.
Walang yayan, Kuya Sani!
Oh, kunin mo, kunin mo. Pakita mo, pakita mo, pakita mo. Ang laki oh.
Wow, mamaw mga idol!
Mamaw, laki.
Mamaw!
<laughs>
Eee!
May mamaw rin ako!
Oh, putang ina, mamaw!
Putang ina!
Matindi, grabe! Ang laki!
Putang ina!
<laughs> Grabe, napakalaki oh.
Napakalaki! Putang ina! Gago!
Hindi nga. Aba, putang ina, 1 kilo siguro mahigit yan.
Napakalaki, putang ina mo! Napakalaman!
Mamaw mga boss!
So yun mga boss, idol and madam, panibagong araw at panibagong fishing adventure na naman tayo mga boss. At dahil mahina yung hangin at malinaw ang tubig, hindi muna kami mamimingwit ngayon. At dahil araw ng linggo ngayon, kasama natin ngayon yung mga batang anglers. Pero bago yan, shoutout muna tayo mga boss idol. Shoutout kay Boss Ronald Cadabedo. And shoutout kay Boss Arthur Cesar Padulina. And shoutout kay Boss Romeo Julian o Romeo Julian. And shoutout kay Hero Minor from Wild Dogs. And shoutout kay Neil John Aragosa at kay Nielsen Aragosa from Batingan. So yun lang mga idol, shoutout sa inyo lahat.
Makatindi, mamyaw.
Mamaw!
Nakatindi oh.
Mamaw!
Huli oh.
Mamaw!
Huli oh.
Nahihina naman ako. Makakain.
Wala, di na marunong mga Aba, oh, matindi oh. Huli na oh. Oh. Oh, ayun oh.
Oy, palayo! Kanduli lang.
Ah, mamaw. Ano masarap.
Mamaw, mga idol!
Oh, kunin mo yan, kunin mo yan.
Nalakuli ka ba, mes? Makita.
Kunin mo yan, Waljek.
Wala pa doon, kalabubing dalawa huling yun, nakawala pa naman. Ito siya, nakuha ko tunay.
Matindi ba laki na naman oh. Boss Sunny talaga oh.
Ano ito na? Ano ito?
Ang laki ng huli oh. Lupet. Aba, matindi dalawa oh.
Puta ka na may karpa bumagka sa akin.
Lupet man. Nga.
Napakarami dyan. Nakarag na kabaon.
Aba, oh. Oh, dalawa oh.
Napakalaki yun!
Parang namumulot lang oh.
Putang ina! Napakalaki! Napakalaki yun!
Oh, nga, ito malaki.
Tato!
Okay nga.
Ina, baka mawala.
Bamantog.
Pasangan mo.
Bamantog, bamantog.
Masangan mo ng timano.
Oh.
Aba, uy!
Wow! Wow!
Ah, wow!
Grabe Napakalaki! Wow!
<laughs>
Tayo mo na mamaw! Malaki oh!
Uy, tumatagilid tayo.
Putang ina oh!
Grabe ito eh.
Mamaw mga guys! <laughs> Napakalaki, tatlo pa naman to.
Nga. Pero po dito.
Grabe ito eh.
Mamaw mga guys oh!
Ba.
Mamaw mga guys oh!
Nga. Mukha.
Ewan ko na nahuli mo rito eh.
Mama mukha oh.
Mamaw mga guys! Malakit!
Jejer, ano na? Nakakaano na yung bangka natin.
Ilagay ko nga sa cooler na may tubig yung akin.
Paramdaman.
Tinapanlaki pala nito. Nga. Hindi ko makuha.
Mamaw mga guys.
Oh. Nakakawala eh.
Mamaw mga guys.
Nga. Napailalim sa ano eh.
Kawa, mas yung taas ko.
Hindi ko nakapanayos to. Hindi ko nakapanayos.
Tangina, mamaw daw to mga boss. Mamaw daw. Kuha ko sa fiber oh.
Ba't di makuha?
Hindi ko makuha. May fiber eh. Ah, araw, kala ko tabla. Ano, nakabaon? Nakabaon na yun.
Pero nandiyan pa.
Malaki. Baka mga mahigit mga...
Nakakunin mo.
Baka kulang-kulang ng mga ilo.
Oh.
Mamo ito, mas malaki ito kay Ranger sigurado.
Huli mo na.
Kukunin ko nga pre.
Tangina, nalusot ako sa kawa. Nalusot ako sa kawa, malalim ba sa akin?
Kinakapos lang ako na hininga. Hindi ako makapwesto na ayos eh, gawa ng tabla eh.
Para di ka kawasin, huwag kang huminga.
Hindi.
Inangat ko nga lang yung kanduli ano. May kasama tilapia eh.
Huli yan, huli yan. Malaki daw, malaki.
Wala, balito.
Nakaw! Mamaw!
Tingnan mo! Tingnan mo!
Mamaw!
Napakalaki!
Yan talaga, mamaw!
Ow!
Oh. Oh.
Walang iyayan, Kuya Sani!
Oh, kunin mo, kunin mo. Pakita mo, pakita mo, pakita mo.
Oh! Tres media!
Pakita mo nga.
Woo!
Sa cooler!
Ngasama mo, tingnan mo, tingnan mo.
Apat na sisid ako bago ko nakuha. Naiwan pa ako ng fiber.
Wow!
Baba, amoy!
Mga idols!
Amo tumalon.
Sa cooler! Sa cooler!
Tang ina ba laki oh.
Wow, mamaw mga idol!
Mamaw, laki!
Mamaw! Eee!
<laughs> Atindi, lupit.
Mamaw mga boss!
Ito na, wala na ako nakaharang eh.
Aba.
Hindi na ako mawala kanduli.
Laki ng duli, sarap niyan.
Wala ko naramdaman dito.
Puro kanduli.
Sayang. Wala ko nakakamay. Wala ko naramdaman.
Sarap niyan, sampalok, Reniel.
Apa!
Oh, ang duli oh.
Kung may mamaw ka.
Naunala ko ni Kasali, kala mo.
Oh, mamaw.
May na. Kung may mamaw ka.
Kala mo. May mamaw rin ako.
Oh, putang ina, mamaw!
Gago!
Matindi, grabe! Ang laki!
Putang ina!
<laughs> Grabe, napakalaki oh.
Napakalaki! Putang ina! Gago!
Ano nga? Aba, putang ina, 1 kilo siguro mahigit yan.
Napakalaki putang ina mo! Napakalaman!
Mamaw mga boss!
Eh, ano nga?
Tres media na yun ba?
Ano tres media?
Putang ina!
Nga.
Napakalaki putang ina!
Putang ina, naasahan ko kagad.
Nga, ba nga?
Di na ko tigil pugaw.
Aba, napakalaki oh.
Pauli nila isa.
Napakalaki putang ina!
Grabe.
Ayos lang, okay.
Tang napakalaki oh.
Laki putang ina.
Tangina mo!
Kala ko akin na pinakamalaki.
Mamaw.
Aw! Ginawang anak!
Putang ina, kala ko akin na pinakamalaki.
Ginawa na kay Kuya Sani Kerinyen!
Aba.
Napakalaki na ulo.
Napakalaki oh. Matindi.
Gago na sa kulot ko. Ako wala sa akin.
Grabe, nagkakalabungan.
Napakalaki na ako wala sa akin eh.
Napakalami. Malaki na sa kamay mo.
Hindi ko naabutan.
Ay, nahabol ko nga.
Kung sa inyo tilapia, kahit patuli.
Ah, tangina.
Walang yan tilapia ba?
Sarap mo.
Pagkapal.
Hindi ko naabutan, napakalaki.
Pagkapal ng tilapia, hindi ko ma, hindi ko na. Dito nagpapalayo rito.
Oh, sarap.
Dali sa pante.
Dahil ka dyan, ingat pa yan.
Oh. Grabe oh. Kasarap. Favorites.
Kung ayaw nyo magpakita sa akin ng tilapia malalaki, di sa akin ka.
Sa akin.
Grabe, ang laki oh. Mga boss idol oh.
Kapit ko na eh, uli rin eh.
Mahirap.
Mamaw.
Nabawi. Ang duli.
Hindi ko abutin eh.
Sakto no.
Nangagat.
Aba, huli na naman no.
Nakaulo na si mama.
<laughs> Mamaw! Ay, si Mamaw.
Oh, matindi oh.
Tanginang yan, napakamalas mo yun.
Matindi oh, tatlo. Oh, tigi-tigi isa oh.
Napakalaki pa naman tatakbo yun.
Mga mama oh. Oh.
Tang ina nyo.
Ito pa isa oh.
Napakalalim ng kaway, di ko na.
Matindi mamaw, mga boss.
Mas pawangan ko daw.
Pupulot lang ng mga tilapia rito sa ilalim. Huli naman oh, mga boss oh.
Bibitawan na, bilisan mo.
Huli naman oh. Huli naman. Huli na naman.
Wala kang dito sa akin, tanga. Huwag mo lang po ito.
Saka. Laki mamaw, boss. Sige, titignan ko yung huli nyo.
Nasa cooler. Nasa cooler mi sa'yo eh. Cooler nyo na lang ilagay.
Nadakot ko agad eh.
Ito, ito. <laughs> Sige, kunin mo.
Umibabaw ang puta.
Kajaro.
Wow!
Hindi ko nahuli. Umibabaw sa akin.
Hindi oh, namumulot na oh.
Gago naman.
Oh.
Dalawa na eh.
Nasa taas yun, nasa taas yun, napunta.
Pa.
Umibabaw nga.
May pumunta eh.
Dapat pala, di ko na to kinuha.
Napakalaki sa bumangga sa akin.
Ay nga na. Umangat.
Nakahuli naman siya no. Taga Cavinti oh. <laughs> Wah, Reniel, huli na naman oh. Ito, Gloria.
Dito ko taas na ako.
Opa. Oh. Ma. Aba, laki, mamaw! Ito. Sige, anin ko. Kakatayan ko. Tanggal ko rin.
Ah, sige.
Nung masarap na luto dyan, mga boss idol, napakalaki oh. Oh. Mamaw.
Sikat na naman si Jami.
Panduli. Oh.
Nabul ko yung ginagawa ko.
Tilapia na naman mga boss.
Napakalaki uli.
Tanga mo yung amo. Ay mo ilubog pa mo.
Katod na ka dyan.
Ako.
Tanga hindi, nakalubog pa ako eh.
Gato-gato ay.
Ay, nabasa ako.